May uh, sikat na kasabihan, hidden truths are unspoken lies. Ang katotohanang tinatago ay kasinungalingan din. At mukhang ganun ang nangyayari ngayon sa pagtatago ng katotohanan gamit ang executive privilege at sub judice, nagmimista, nagmimistula tuloy na may cover-up sa mga nangyayari. It's well known that some officials um, of the D O J, as well as high-placed officials um, from other departments and from other branches of government, already visited The Hague and perhaps even met the uh, president of the I C C in Japan. So we are very deeply concerned about this uh, um, contradiction in the claims.
Grabe.
Kasi ang liwaliwanag na may communication and coordination na, tapos may sinasabi pang mga official channel through D O J sa The Hague, backdoor channel, bakit tinatago pa ng gobyerno? Tapos na to eh. Tapos na ito, hindi na siya national security issue.
Grabe! Matinding mga ebidensya ang pinakita ni Senator Imee Marcos sa hearing nila kahapon. Oh, wow! Grabe! Palakpakan para kay Senator Imee. Yun nga lang, walang dumating na mga government officials kasi nga sinasabi nilang executive privilege daw. Eh, naku, may nalaman pa tayo. Yung executive privilege pala, sabi nga na para lang daw yun sa secretary, executive secretary, hindi kasama yung P N P, yung A F P. Tapos yun yung dahilan nila, no? Executive privilege. Naku naman talaga, lalo lang nilang pinagtitibay na meron talaga silang ginawa na, alam mo yun, karumal-dumal na mga sinasabi, pinagdidiinan pa talaga nila na walang, wala, wala, walang juridis-, jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. Pero naku guys, malalaman nyo sa balitang ito yung mga revelasyon na pinakita ni Senator Imee na lahat ng lahat ng mga sinasabi nilang walang jurisdiction daw, last year pa yun ha, ay lahat ay kasinungalingan lang pala talaga. Eto,
Tatlong resource person lamang ang dumating kung kaya't mga bakanteng upuan ang sumalubong sa mga mambabata sa mataas na kapulungan ng Kongreso sa pagpapatuloy po yan ng investigasyon ng Senado sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Inisnab kasi ng mga miyembro ng gabinete at mga opisyal ng A F P ang uh, naturang ikalawang hearing sa
inisnab talaga, no?
Kontrobersyal na issue.
Tinawag naman ng uh, chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations na isa itong kaduwagan ang hindi pagsipot ng mga opisyal ng executive branch.
True. Kaduwagan naman talaga yun, 'di ba?
Kaya la- lalo lamang nagpapalakas sa duda na may itinatago ang Malacanang.
Yes.
Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean.
Alex, Ali, nilangaw nga ang pagdinig kanina ng Senado sa issue
Nilangaw talaga guys, nilangaw. Grabe, walang katao-tao.
ng pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod dun sa tatlong resource person, hindi nga dumalo sa pagdinig ang lahat ng government officials na inimbita dahil nanindigan ng Malacanang na nasagot na ang lahat ng issue, katunayang naglabas na ng report ang Committee on Foreign Relations.
Nasagot na daw lahat ng issue. Eh, makikita talaga natin ngayon guys na sobra iba-iba yung mga issue na ipinukol ni Senator Imee sa hearing na ito at sobrang daming ebidensya, sobrang dami na dapat ay sasagutin nila 'no, para maliwanagan tayo pero hindi. Wala, wala sila, hindi sila nagpakita kasi lalong-lalo na silang ma naku, talaga lalo-lalo silang mabubuko kung sumipot talaga sila.
Gaya ng inaasahan, inisnab ng mga miyembro ng gabinete at mga opisyal ng P N P at Armed Forces of the Philippines ang ikalawang pagdinig ng Senado sa isyu ng pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay na rin yan sa naunang sulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Senado na hindi dadalo ang mga opisyal ng gobyerno at isinangkalan ang executive privilege. Kaya ang mga senador dismayado.
Siyempre po, nalulungkot po ako na para tayong pumunta ng birthday party, walang dumating na bisita.
Napakalungkot naman po, uh, malungkot yung Pilipino, malungkot rin yung hearing natin.
Ayon kay Senador Imee Marcos, ang hindi pagsipot ng mga opisyal ay lalo lang nagpapalakas sa duda na may itinatago ang Malacanang.
May,
Ito, totoo yan. Talagang totoo yan kasi kung wala silang tinatago, wala kang kinatatakutan, tingnan mo si P R R D, 'di ba? Yung hearing nila sa Quadcom, wala siyang kinatatakutan kasi wala naman siyang tinatago, oh, 'di ba? 'Di ba dumalo siya? Pero sila, tingnan mo mga government officials pa naman natin sila. Ay naku, grabe.
may uh, sikat na kasabihan, hidden truths are unspoken lies. Ang katotohanang tinatago ay kasinungalingan din. At mukhang ganun ang nangyayari ngayon sa pagtatago ng katotohanan gamit ang executive privilege at sub judice, nagmimista, nagmimistula tuloy na may cover-up sa mga nangyayari.
Sa kabila niyan, itinuloy ang investigasyon ng komite.
Sa pagdinig, inilantad ni Marcos ang ilan sa mga detalye paano na proseso ng mga taga-International Criminal Court ang kaso laban sa dating Pangulo.
Eto guys.
Sa nakuhang impormasyon ni Marcos, ilang matataas sa opisyal umano ng Department of Justice ang nakipagpulong sa presidente ng I C C sa Japan. Pag-
Oh, tingnan mo. Department of Justice natin guys, nakip nakipagpulong sa presidente ng I C C sa Japan. Oh, yun ba yung hindi makikipag-cooperate? Yun ba yun? Naku, kabaliktaran na pala ngayon ang meaning ng hindi makikipag-cooperate. <chuckles>
Pagkatapos niyan, malayang nakapasok sa Pilipinas ang mga miyembro ng I C C taliwas sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi ito kikilos.
It's
Grabe talaga, naniniwala pa naman talaga ako sa mga sinasabi niya, pero ngayon, ewan ko lang, wala na akong paniniwalaan pa. Wala na talaga. Naku.
well known that some officials um, of the D O J, as well as high-placed officials um, from other departments and from other branches of government, already visited The Hague and perhaps even met the uh, president of the I C C in Japan. So we are very deeply concerned about this uh, um, contradiction in the claims.
Grabe.
Kasi ang liwaliwanag na may communication and coordination na, tapos may sinasabi pang mga official channel through D O J sa The Hague, backdoor channel, bakit tinatago pa ng gobyerno? Tapos na to eh. Tapos na ito, hindi na siya national security issue.
Hindi na talaga. Hindi na. Talagang binigay na yung soberenya, sinurrender na yung soberenya guys. Pa, naku, ang tagal na pala. Hindi lang pala yung pagkadakip kay P R R D, matagal na. Sa pagpapasok pa lang nila ng I C C, sa pag-meet pa lang nila sa Japan, 'no? Wala na.
How could the administration have known for weeks, if not months, in advance that the I C C will issue a warrant of arrest if, as claimed by the Secretary of Justice, the country was not communicating? May kanya-kanyang espesyalidad, may protection expert, may investigador, may interpreter, may abogado.
Pinangalanan ni Marcos ang ilang taga-I C C na malayang nakapasok at nakapag-imbestiga mula pa noong twenty twenty-four, kabilang na sina Glenn Roderick Tomas Cala, Maya Destura Bracken, William Rosato at Amir John Kasam.
Klaro po yun. At uh, humingi rin sila ng protection detail and transport.
Humingi pa raw ng protection detail at gobyerno rin umano ang nagbigay sa kanila ng transportasyon.
Naku, grabe guys.
Yung government pa talaga nagbigay sa kanila ng service, 'no? Grabe, transportation services guys, atin pa, sagot pa natin, pera natin, mga tax natin, naku. Grabe. Wow na wow.
Ito rin anya ang dahilan kaya malaya nakuha ng mga taga-I C C ang ilang ebidensya gaya ng financial bank records, forensic bank details, drug watch list at police blotter.
May kanya-kanyang espesyalidad. May protection expert, may investigador, may interpreter, may abogado. Klaro po yun at uh, humingi rin sila ng protection detail and transport sa Pilipinas. So maliwanag na ang uh, Pilipinas ay tumulong at uh, talagang uh, nagpakita ng uh, partisipasyon. Ma-
'Di ba? Tapos iginigiit pa talaga nila 'no, grabe. Grabe. Todo deny pa talaga sila. Grabe 'tong administrasyon na 'to guys. Mas malala pa sa kanyang ama, naku.
Ma- matagal na ito, Mayo pa, tapos October pa, kaya nagtataka po tayo kung bakit uh, tinatanggi nung ating mga opisyal na may ganito.
Pagkatapos niya ng Oplan Pursuit ng P N P C I D G laban sa dating Pangulo, katunayang hindi biglaan ang nangyari noong March eleven. Pati ang eroplanong sinakyan ni Duterte papuntang Netherlands, malinaw anang ginastusan pa ng Malacanang dahil ito rin umano ang eroplano na madalas na ginagamit sa biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos.
Maliwanag na ang uh, P N O had prepared a secret plan, Oplan uh, pursuit, to detain P R R D, including scenarios of arresting him either in Manila or Davao. It also contained maps of properties of the former president, his partner, his allies, with arrows labeling the nearby streets where the P N P could, uh, uh, access the property.
Grabe 'no, grabe. May plano talaga 'no, grabe yung pagkakaplano nila. May maps pa talaga, wow.
Pero dahil walang dumalong government officials, walang nagkumpirma sa impormasyong hawak ni Marcos. Naghain naman ng mosyon si Senador Ronald Bato de la Rosa para maipansubpoena ang mga opisyal na hindi dumalo sa hearing.
Ah, hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung ah, Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, uh, pabaya, hahayaan na lang natin na as ah, gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon.
Oh, good.
So we are here
Tama yan, go, go, go Senator Bato.
to check them. So kung hindi sila magpapacheck, isnab sila ng isnab sa atin, then uh, Magkakaroon tayo ng constitutional crisis nito, Madam
Ayon sa chairman
Pakulong niyo. <chuckles>
ng komite, padadalhan ng subpoena ang mga hindi sumipot na opisyal. Pero si Senate President Francis Escudero, kukonsultahin muna ang legal department ng Senado kung tama bang ipasubpoena ang mga government officials para hindi ito mauwi sa constitutional crisis.
Eto na nga. Yun na nga, kasi yung submi subpoena pinasa na kay Chiz Escudero, hindi pa pinipirmahan. Yun nga guys, alam naman natin 'no, si Chiz Escudero ay isang <chuckles> Ewan ko ha, may naririnig ta lang talaga ako sa'yo Chiz, na tuta ka raw ni Liza Marcos. Patunayan mo dito na hindi hindi totoo yun. Pirmahan mo yang subpoena na yan. Huwag nang madami pang dada, naku, isa lang talaga.
May nauna na kasi anyang ruling hinggil dito ang Korte Suprema, partikular na ang E O four six four na ginamit noon ng Arroyo administrator.
Sa direksyong tinatahak ng aming um, institusyon. Nasabi ko na kanina, at alam na rin niya yun, na um, dahil sa pag-invoke ng executive privilege na sang-ayon sa mga, mga naging desisyon ng Korte Suprema, ay minabuti ko na ito'y i-refer sa legal ng Senado para sa gayon ay matiyak na ang aming gagawing hakbang ay hindi makakadagdag ng gulo at hindi maglilikha ng constitutional crisis. Dahil sa dulo, anumang compulsory process na i-issue ng Senado na hindi kayang ipatupad ng Office of the Sergeant at Arms, siyempre hihiling ng tulong yan sa tanggapan ng Philippine National Police.
Hmm. Hmm.
Um, paano mo ipapatupad yon kung hindi sumasang-ayon ng executive doon? Yan
Ewan ko sa'yo Chiz. Patunayan mo kamo na hindi ka tuta ni Liza Marcos. Oo. Kasi yun yung mga sinasabi ng mga tao, eh. Naku.
ang simulain at bahagi ng tinatawag nating constitutional crisis na hindi ko papayagang mangyari o makadagdag pa sa kasalukuyang mga problemang kinakaharap ng ating bansa. Tinanong niyo ako kanina, sang-ayon ba sa pagkakaroon ng um, pagkakaunawaan o mas pagkakahiwa-hiwalay natin ang pagdinig na ito? Um, tingin ko yung pagdinig, hindi. Pero kung gagawin namin itong hakbang na ito nang hindi pinag-aaralan ng lubusan, marahil ay hindi ito
Matagal nang naghihiwalay-hiwalay yung mga Pilipino. Naku, yung pinadakip pa lang nila, wala na, na-divide na yung mga Filipino.
Makakatulong sa pagkakaisa natin at dadagdag sa posibilidad na magkawatak-watak tayo lalo.
Iginiit naman ng Malacanang na marami sa mga tanong ni Marcos ay sakop ng executive privilege kaya minabuting hindi na padaluhin ang mga opisyal.
Naku. Sabihin mo pa yan. Hmm.
Hindi, when we learned about the topics, kasi yung invitation ni Senate, Senator uh, Imee was uh, quite specific about the topics. So we had a uh, look at this uh, invitation.
Ito rin oh, wala din 'tong ano, eh, wala din 'tong utang na loob kay P R R D. Si P R R D pa naman naglagay nito sa posisyon, naku. Wala na akong masasabi guys, grabe bulok na talaga yung, ah, sistema ng, ah, gobyerno natin. Wala na tayong maaasahan guys. Kaya anong masasabi niyo, naku. Pero alam niyo, mas titindi talaga yung paghanga ko kay Senator Imee Marcos kung ipapakulong niya yung mga yan. <chuckles> Kung may kakasuhan siya sa mga yan at lalong-lalo na kung ipapa-impeach niya yung kapatid niya. Talagang wala na akong masasabi, number one na siya sa balota ko. <chuckles> Kaya guys, yun lang, anong masasabi niyo? Naku, grabe.